Hello, hello, hello everyone! Ayan, nandito ko ngayon sa Jollibee. Buti na lang, guys, ay nakabukas na. So, yung pupuntahan ko ay medyo nakasarado pa. Napaaga ako masyado. Kaya akala ko naman kasi yung pagpunta ko ng 9 is magbubukas na rin. Kaya lang hindi pa siya magbubukas. And nandito muna ako dumiretso. Ayan guys, ang aking almusal na chicken. Ayan, napakasarap talaga. With gravy talaga. Kaya yun ang in-order ko kasi medyo matagal na rin ako hindi kumakain ng chicken nila. Hindi lang yun, dati pag umorder ako ng chicken yung spicy, sabi ko iba naman, original naman para at least makain ko naman. Kaya na-miss ko talaga. Kaya yun ang in-order ko kasi nga naramdam ko na gutom ako dahil nga kagabi hindi ako masyadong kumain ng marami. So naramdaman ko yung gutom at dahil sa naghihintay ako ng oras, eh, hindi naman ako minadali na kumain kasi may oras pa, may time pa. So sa sobrang aga ko, kaya yun, okay lang na bagalan ko yung pagkakain ko dito. Kaya ang ginawa ko ay video-video muna para ipakita ko sa inyo kung ano ginawa ko o kaninang umaga. Kaya kain tayo guys, napakasarap talaga. Kaya lang medyo sobrang init pa rin talaga yung <laughs> kanin. Ay, pero tinitiis ko pa rin dahil sobrang gutom na talaga ako. Siyempre, yan ang time ko pwedeng kumain kasi mamaya pag magbubukas na, dire-diretso na. So tapos yun, diretso na uwi. Kaya yun ang ginagawa ko guys, habang may time pa, habang maaga pa. Kaya buti na lang maaga sila nagbukas. So, hindi masyadong marami pa tao. So madali ako nakapag-order. Dito na ako kumain. Ayan, bagong lahat kasi meron pa akong pupuntahan mamaya. At least kahit papaano, eh, nabusog ako. Ayan, walang tigil kakakain guys dahil sobrang gutom talaga ako. Sobrang na-miss ko to talagang pagkain na ito. Kain-kain pa rin ako. Walang tigil pa rin hanggang sa maubos ko ito talaga. Alam niyo naman, sa mga paborito kong ano nila, yung chicken nila talaga. Mo nakakain ng gusto mo, di ba? Kaya mapapadami ka, maubos. Kaya tingnan mo guys, naubos ko ang pagkain ko talaga, as in, ubos talaga, walang tira. <laughs> Kaya yan dala ng aking gutom at na-miss ko itong pagkain na ito. Kaya guys, thank you for watching. Sana nagustuhan niyo ng aking video. Talaga sulit, at least kahit papaano nabusog na ako. Ayan, pupunta na ako sa pupuntahan ko. Bye everyone!